Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Ito, Happy Monday.
Happy Monday!
Ito, hindi AI ito ha. Ang Philippine Constabulary na binuo sa ilalim ng kolonyal na gobyernong Amerikano noong 1901 ang pumalit sa mga Guardia Civil ng mga Espanyol. Masakit lang isipin na unang ginamit ang PC para sugpuin ang kapwa Pilipino na sa pananaw ngayon ng kasaysayan ay mga makabayan na nakipaglaban sa kalayaan. Para sa kalayaan, pero sa mata noon ng gobyerno, mga bandido. Ang pinakaunang hepe ng PC ay ang Amerikanong military governor ng Leyte, si Captain Henry Allen ng Kentucky. Taong 1917 lang ito unang nagkaroon ng Pinoy na hepe, si Brigadier General Rafael Crame, na pinanganak sa araw na to taong 1863. Sa Malabon, siya ay isang magiting na pulis daw dahil sa kanyang kabayanihan sa pagsugpo sa isang pag-aaklas sa Maynila noong 1921, iginawaran si Crame ng mga Amerikano ng pinakamataas na karangalan ng US military, ang Medal of Valor. Pero ito raw ay kanyang tinanggihan at ang dahilan daw niya, nagtatrabaho lang siya. Nax. Ngayon ang kanyang rebulto ay matatagpuan sa loob ng kampong ipinangalan sa kanyang alaala. Ang tanong ngayon, kung ngayon nabuhay si General Crame, magkakamaskot din kaya siya? At yan ang headlines sa Honest Story ngayon. May replay Tadhana. Happy Monday na Monday talaga, Papsi and Angela.
<laughs> Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.